Naalala niyo pa ba si Rey Boom Boom Bautista? Isa siya sa mga pinakamainit na prospect ng boxing noong two thousand. Kilala bilang future Manny Pacquiao. Mabilis siyang sumikat at maraming Pinoy ang naniwala na siya na nga ang susunod na hari ng boxing sa Pilipinas. Pero ang tanong, nasaan na nga ba siya ngayon? At ano na ang buhay ni Boom Boom matapos ang kanyang karera sa ibabaw ng ring? Kung fan ka ng boxing noong two thousands, siguradong hindi mo nakalimutan ang pangalan ni Rey Boom Boom Bautista. Isa siya sa pinaka-promising at pinakakaabangang Pinoy boxer noon. Maraming nagsabi na siya raw ang magiging susunod na Manny Pacquiao. Pero saan na nga ba siya ngayon? At ano na ang buhay niya matapos ang mga laban na minsan ay nagbigay sa kanya ng kasikatan? Si Rey Boom Boom Bautista ay ipinanganak sa Bohol at mula palang bata, ipinakita na niya ang angking galing sa boxing. Nung nagsimula siya sa pro boxing career, agad siyang nakilala dahil sa kanyang agresibong estilo, mabibigat na suntok at matinding fighting spirit. Isa siya sa mga alaga ng Ala Promotions, ang sikat na boxing gym sa Cebu na nagpasikat din sa mga boksingerong gaya nina Z. Gores, A G Banal at Milan Melindo. Dahil sa kanyang likas na talento, nakilala siya hindi lang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa international boxing scene. Maraming boxing experts ang nagsabi noon na siya raw ang magiging susunod na Manny Pacquiao. Isa sa pinakapopular na laban ni Boom Boom ay laban kay Daniel Ponce de Leon noong two thousand seven. Dala ng mataas na expectation, ipinadala siya sa Amerika para lumaban sa ilalim ng malaking boxing event. Pero sa kasamaang palad, natapos ang laban sa first round nang manockout siya ni De Leon. Para sa marami, ito ang naging turning point ng kanyang career. Maraming fans ang nadismaya at bagamat bumangon si Bautista sa sunod na mga laban, tila nabawasan ang kumpiyansa ng publiko sa kanya. Hindi naman agad sumuko si Boom Boom, bumalik siya sa ring at nanalo sa sunod-sunod na laban. Nakilala pa rin siya bilang isa sa pinakamalalakas na featherweight fighters ng Ala Gym. Ngunit sa kabila ng kanyang panalo, hindi na niya tuluyang naabot ang rurok na inaasahan ng marami. Nahirapan din siyang makakuha ng isa pang world title shot at habang lumilipas ang panahon, unti-unting bumaba ang hype sa kanya. Ngunit tulad ng maraming boksingero, hindi rin naging madali ang kanyang karera. Naranasan niya ang mabibigat na pagkatalo, injuries at unti-unting pagbagal ng kanyang momentum sa international stage. Hanggang sa dumating ang panahon na nagdesisyon si Rey na iwan ang mundo ng boxing. Noong two thousand thirteen, opisyal na nagretiro si Rey Bautista mula sa professional boxing. At ang dahilan ay malubhang injury sa kamay. Para sa isang boksingero, napakahirap ng ganitong kondisyon dahil dito nakasalalay ang kanyang karera. Sa kabila ng murang edad at marami pang pwedeng mangyari, napilitan siyang tapusin ang kanyang boxing journey.
Minsan ang naging isang boxing trainer at gym owner sa Bohol. Matapos ang kanyang karera, ginamit niya ang natutunan niya sa boxing para magturo sa mga batang gustong maging susunod na boxing champions. Kilala ang kanyang Boom Boom Gym sa Bohol kung saan siya mismo ang nag-aalaga at nagtitrain ng mga batang fighters. Makikita na kahit hindi siya tuluyang naging world champion, ginagamit niya ito para magbigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon na boxers. Nang tuluyan niyang iniwan ang mundo ng boxing ay pumasok si Rey Boom Boom Bautista para maging boxing trainer sa Philippine Air Force Cadets noong July two thousand thirteen. Nagsilbi siya bilang boxing trainer para sa P A F Cadets bago siya naging bahagi ng Army bilang Private First Class. Ngayon si Rey Boom Boom Bautista ay nanatiling respetado sa mundo ng boxing. Hindi dahil sa pagiging world champion, kung hindi dahil sa kanyang puso at dedikasyon sa laban, sa ring man o sa totoong buhay. Mula sa pagiging batang bituin ng boxing hanggang sa pagiging mentor at huwaran, ipinakita niya na ang tunay na laban ay hindi lang natatapos sa pagkapanalo o pagkatalo sa ring, kundi kung paano mo ipagpapatuloy ang buhay pagkatapos ng lahat.